Kulong na yan, mga kurakot.
Lahat na yan ikulong.
Okay. Lahat ng sangkot dapat managot.
Oo. Oo.
Oo.
Eh, asan ang doon tayo nagka-problema sa kung sino.
Sino ang dapat managot? Secret.
Oo.
Secret yan.
Parang gusto nung isa, eh, walang papangalanan.
Bawal banggitin ang pumirma sa budget.
Mahirap naman yata iyon. Aray ko po. Pero kasi mahirap naman yata iyon. Hanggang sa rally, di tayo magkasundo.
Oo, di ba?
<laughs> Ano ba naman yan, mga kababayan?
Baka naman nag-uusap na sila sa alyansa sa 2028.
Isa lang kalaban natin eh. Huwag naman sana. Sabi nga ni Kanato, hindi dapat yan ang priority. Ang priority muna yung pagpapanagot dito sa mga magnanakaw.
Oo, ay talaga namang baka naman infiltrated na.
Ba't ganon nangyari? Kaya patuloy ang pagnanakaw nila eh. Huy!
<laughs> Eh, bukas tanungin natin yung trillion peso march naman ng mga organizers sa puntong ito.
<laughs> Ay, nakakalungkot. Oo.
Although, historically, talaga pong may mga grupo na, alam niyo ho yun, mga militante, progresibo, pero hindi sila nagkakaisa, hindi sila makapag-align.
Iba sila ng ideology, di ba?
Basically po, iisa ang ideology ng iba, pero yung personalities, yan, dyan nagkakatalo.
Pero, yan. Oo.
Iisa ang ideolohiya eh.
Oo.
Hindi ba?
Lalaban sa korupsyon.
Iisa ang adhikain para sa bayan.
May mabago sa sistema.
Pero yung personalities, may mga history sila.
Oo, kumbaga, galit kami sa magnanakaw. Pero, ito lang muna banggitin natin, ha? Oo, bawal na muna yung isa.
<clears throat> Okay.
Ito lang muna tayo. Naku, ayaw ng mga Gen Z ng ganyan.
<laughs> Sabi nga ng mga kabataan, lahat ng sangkot dapat managot.
Correct.
Ang column today, napapanahon din po ni Jaris Bonto, basahin po natin, mga kapatid, ang title niya.
Investigate officials higher than Zaldy Co.
Yon mismo, mga kapatid.
Yun na.
Kasi po, hindi magagawa ng Zaldy Co na mag-isa ang lahat ng ito. Maaring may kasama siya yung kanyang mga tagatanggap, yung kanyang staff, pero hindi maaaring si Zaldy Co lang ito. Di ba? So, sino-sino pa po sila? <laughs>
Zaldy Co et al. Nako, dun sa mga report na sinasabi kung gaano kalaki nakuha niya, ako din ako maniniwalang siya lang yun. Para ganun kalakas ito.
22 billion daw ang cash na tinanggap ni Zaldy.
Oo. Correct?
Si Zaldy Co, mga kapatid, hanggang ngayon, wala pa rin po siya talagang as in kasong kriminal na naisasampa sa Sandiganbayan para maglabas po ng arrest warrant nang sa ganun din po magkaroon na ng proseso sa pagkakansela ng kanyang pasaporte.
Wala, wala, wala.
Mga kapatid, si Zaldy Co may subpina sa ICI na yan. Mayroon din pong imbitasyon o subpina galing po sa Senado.
Mm.
Pero kayo ho ba palagay nyo uuwi pa yan?
Wala na, nowhere to be found nga eh.
Hindi po ba? So malamang hindi na po ito umuwi. Mapipilitan po lamang siya na umuwi kung kakanselahin ng kanyang passport.
Oh, ba't di pa kinakansela?
O, kasi nga wala na siyang travel document.
Oo.
Kung nasa saan siya, maaari makipag-ugnayan ang Pilipinas doon sa kanila pong, doon sa bansa, kung nasa saan siya, para po siya ay madeklarang illegal alien.
Oo.
Wala siya kasing travel document. So para siya ipa-deport dito.
Oo. Oo.
Pero kung si Zaldy Co ay magiging citizen ng isang bansa, siya kakanlungin bilang isang citizen, parang si,
Oo. Mm. Saan? Sino?
nasa letter S ang S, letter Snowden.
Letter S starts with letter S? Oo.
<laughs> Oo.
Snowden. Oo.
Yung maliban kung may kakanlong.
Na estado sa kanya. Si Snowden.
Oo.
Panoorin mo, hindi mo napapanood yun.
O sige, papanoorin ko.
Oh, maliban na lamang kung may kakanlong sa kanya na state, no? Hindi siya mapapauwi.
Oo.
Ngayon mga kapatid, oo, <laughs> dito po sa isyong ito, no? Sa lawak, sa dami ng sangkot, parang kung talagang isipin mo, dapat may kanya-kanyang in charge. Oh, tama naman kahapon si Senator Ombudsman Boying.
Remulla. Oo.
'Di ba?
Special Task Force sa Ombudsman.
Opo, may tututok lang po daw dito.
Sa infra.
Oo.
Sa flood control.
Hindi, meron siya sinasabi particular na tututok sa particular na individual. May binabanggit siyang ganun kahapon. Kasi nga ngayon, halimbawa, itong sila Villar, o kahapon nilabas po ni Ombudsman, may mag-iimbestiga doon daw ho sa mga proyekto sa kanila pong lugar o baluarte maging sa Cavite na kung saan may mga lupa daw sila at yung pong mga proyekto ng gobyerno pabor sa kanilang lupain, kagaya po nitong river Oo, dike ng mga proyekto, nakinabang sila eh.
Project. Oo.
Oo. Kumbaga ho ginamit, parang ang dating, parang river wall, no?
Oo.
Parang ginamit yung posisyon. Kasi sekretary ka ng DPWH, senador pa yung nanay mo, oo, kongresista pa yung kapatid mo, nasa poder kayo.
Oo.
Oo. Ang iniimbestigahan, yan bang pagtatayo ng proyektong yan, oo, inimpluwensyahan nitong mga taong ito ng mga Villar para paboran ang kanilang property. Yan po sinasabi, yan, specific daw po, iimbestigahan niya.
Oo.
Eh maliban sa kanila, ilan pa ang dapat na specific din ay matutukan.
Oo.
Halimbawa, ito pong mga contractor o itong mga, oh, ito, si asa na si Manlaki? Di po ba? Sinasabi mismo ni Senator Ping Lacson, eh sabi niya, ito nakapirma pa rin sa kontrata, eh, mayor ito eh. Ano na nangyari sa kanya? So wala bang specific lang din sa lahat ng mga congressman, gobernador, mayor na mismo nakapirma sa mga government contracts? Yun, mas madali-dali siguro matukoy yun. Specific yun. O maliban po dito, nasa na si Maynard Ngu? ICI.
Hindi na patatawag, hindi kasama sa ipinatatawag.
Asan na? Asan na siya? Kung pinagbabasehan po ninyo statement nitong si Roberto Bernardo.
Bernardo. Oo.
Eh, doon sa kanyang affidavit, klarong-klaro yung bakit. Ba't parang wala? Ba't di ba lang nababanggit yung pangalan? Anong nangyari?
Ay, hindi ko alam. Hindi kami close. Hindi pa ako naiimbitahan dun sa wine bar niya. Oo.
Eh, di po ba? Oo. Eh, sandali lang. Para bagang... <laughs>
<laughs> Sabi nga, babalik tayo dito. Dito ka nagsimula eh.
Okay.
Sa column ni Kuya Jarius, investigate officials higher than Zaldy Co, mga kapatid. Abang-abang po tayo. Dahil sabi nga po ni Ombudsman Remulla, baka may makulong na bago magpasko.
Ngayon, ba?
Nasa <laughs> Dapat ito, di ba?
Siyempre, imbestigahan nila yung...
Dapat yung mga apektado kagad.
Ganun ba?
Pero ang ICI po ngayon ay nasa Davao City. At ang tinitingnan nila ay yung rock netting project doon.
Hindi ba bumaha din dyan? Hindi kaya? Hindi ba tinamaan ng Tino itong ano?
Wala eh. Tinan mo, tuyong-tuyo eh.
Hindi kasi baka kako inuuna lang nila yung Davao, next na nila Cebu kasi, hindi ba?
Eh, ewan ko.
Rock netting. <laughs> Usually rock netting, ang project niya, doon sa mga dalisdis, gaya ng Benguet, Mountain Province, kasi mga falling rock.
Oo.
<laughs> Yun ang sinasalo ng rock netting eh. Eh parang ito na hindi naman, may rock netting ba daw dyan?
Isa daw sa imbestigahan dyan, pati yung isang flood control project na nasira last year. Ayan, no? May kaunting sira. Pero buo pa rin. Ano, buo eh. Oh.
Eh, pero nakatulong naman, ginawa sampayan ah.
<laughs> At ang House of Representatives, ang iimbestigahan naman ay ang Dolomite Beach.
<laughs>
<laughs> Saan ka ba naman nakakita ng ganyan, Jen? Ha?
Mukhang, at least may target sila.
Oo.
No? So, ano?
Talaga naman.
Hindi, parang iginaguide na kayo ng ano, katalagahan eh.
Oo.
Di ba? Parang ito na, ipinakikita na. Yun bang pinagkakatago-tago dati?
Oo.
Ngayon ay gumagawa ng katalagahan na ito.
Oo.
Ito ang tutukan ninyo, ito ang imbestigahan ninyo.
Yes. Eh, para nga ding nangiinis din ang katalagahan dyan eh.
Aba, bakit daw?
Dahil noong sinabi nilang, wala, hindi kami, sinabi ni Congressman Terry Ridon, bakit niyo ako binabas?
Oh.
Ha? Kahit pa 1 milyong troll ang mangbas sa akin araw-araw, tuloy ang investigasyon dyan sa Dolomite Beach. Iimbestigahan natin yan.
Ah, ganon. Oh.
Eh, titingnan natin kung talagang kailangan ba yan, napapakinabangan ba yan? Nagsasayang lang tayo ng pondo dyan.
<laughs>
Eh, ang ginawa dyan ng mga nakatalagahan, nagpuntahan yung maraming isda dyan <laughs> sa Dolomite.
Oo. Akala ko nagpunta na maraming tao. <laughs> Bagamat marami na ata laging tao dyan, ano?
Oo.
Oo.
Sa mga larawang viral ngayon, akala ko hindi ako makapaniwala eh.
Oo.
Ang daming isda sa Dolomite, sa Manila Bay ngayon, Jen.
Ibig sabihin, eh, nabuhay ang ano?
Nabuhay.
Nabuhay ang dagat dyan?
Ang ibig sabihin, natupad po yung kautusan ng Supreme Court na una, linisin yan. At pag nalinis na, dapat maabot ang level na yan ay pwedeng mabuhay ang mga isda.
O yun.
At kung pwede ay pati tao, pwedeng makapaligo dyan. Ganong level. Eh, ang linaw ng tubig dyan. Yung bang mga isdang yan, eh, maglalamierda dyan kung...
Ano bang isda yun? Biya? O ano, yung, <clears throat> anong tawag doon? Sa may gilid lagi ng ano, yung may isda tawag dyan eh. Nakalimutan ko na.
Maliliit pa eh. Mukhang...
Oo. Biya kasi fresh water yun, hindi sa alat eh.
Hindi.
Oo.
<clears throat> Ay ngayon, yan pa rin ang tuloy pa rin ang investigasyon dyan.
Ay, tutuloy daw ni Kong Terry.
Tuloy, oo, November 17.
Ayun.
Eh ako naman dyan, hindi ba tayo magsasayang lang ng pera dyan pagka yan ang inimbestigahan natin, di ba?
Mas marami pwedeng imbestigahan, ganun ba?
Mas marami. At kung gusto nyo imbestigahan nyo, pwede namang mag-meeting na lang kayo, patawag nyo na lang yung mga...
Oo.
Hindi ba? Kasi yan physical na pupuntahan eh.
Di baka naman may nakikitang importante si Kong Terry doon sa usapin ng Dolomite Beach.
Ang nakita niya dyan yung kanyang titulo sa Harvard.
Na ipinapakita niya ngayon.
Titulo sa Harvard.
Kasi sabi ng mga netizen, anong klaseng katalinuhan mayroon ka?
Oo.
Na pati ang Dolomite Beach nakiganda-ganda. <laughs> Iimbestigahan mo, samantala napakaraming problema ng bansa. Na isa kang BOBO.
Oho. Naku, masakit yun ha.
Eh di ang sabi ni, anong BOBO?
Oh.
Tingnan nyo, eto aking mga sertipiko.
Ay, pinakita yung mga credentials niya ngayon.
Alumni ako ng Harvard.
Abay, congratulations po.
Eh yung pala, ano pa lang pala yun, parang nag-seminar lang.
Kong. Oh.
<laughs> Nung hinahanap, hindi naman pala makita na siya ay talagang nag-graduate doon dyan.
Na-fact check ba? Ah, iba kasi yung graduate tsaka yung mga, meron sila mga non-formal studies yan eh.
Oo.
2 weeks, 3 weeks, mga ganon.
Yeah, yung mga ano, yung mga 1 month, mga ganun seminar, eh nilagay na niya.
Yes, oo. Kasi may grupo ng mga congressman dati na inimbita ng Harvard eh. Na yun, parang isang buwan yata. Pero wala pang isang buwan pala, no? Oo.
Eh, dyan tayo naman, mga nagbabayad ng buwis, di ba?
Oo.
Papayag ba tayo, mga kababayan, na yung ibinabayad ng buwis natin ay sinasayang lang nila na sa mga investigasyon na ganito?
Ganon.
Bakit imbestigahan mo to?
Ano kaya ang motivation? May nakita ba siyang hindi magandang dulot ng Dolomite?
Dalawang bagay dyan.
Okay.
Una, nagsayang lang daw tayo ng pondo dyan.
Sa Dolomite?
Oo, pangalawa, hindi kailangan yan.
Okay.
Dapat ang ginawa daw dyan ay yung filtration ng tubig.
Ah, ganon.
Eh, hindi ba filter, hindi ba kasama dyan sa...
Natural filtration yan eh.
Oo, alam ko, isang kabuuan, isa lang yung dolomite eh.
Oh.
Yun ang parang, kung tawagin ay cosmetic eh.
Yes, oh. Oo.
Papaganda. Pero hindi mo mapapaganda yan dyan. Hindi, halimbawa, yun lang ibabaw ang ginawa mo.
Oo.
Pinaganda mo lang, pero marumi ang tubig, wala kang makikita buhay na isda dyan. Di ba?
Ayaw naman. Oo, tama ka.
Oo.
Nako. Eh, dapat nga daw, sabi mo, eh, ipatawag mo na lang ang DENR, patanggapin mo yung report, di ba? Kasi meron namang mandamus na ng Korte Suprema eh.
Yes.
Parang 18 government agencies.
13 agencies, oo.
13 ba? Ayun, pati kasama tayo LGUs, marami, na sila ay nagre-report buwan-buwan kung ano na status.
Yes, kasama. MMDA, DENR, ha?
Yan, oh. Yan, oh.
Lahat yan ay inatasan ng Korte Suprema.
Manila City Government, ano, LLDA yata, ganun din, ano.
Linisin ang Manila Bay.
Mula ano yan, eh, Bataan hanggang Bulacan, hanggang Cavite.
Oo. Kaya hindi mo po pwedeng sabihin na basta-basta ginawa yan dahil yan ay may utos ng Korte Suprema.
Hindi pala Bulacan, tama, tama, oh.
<laughs> Hindi ba?
Ayun. Oho.
Eh, baka makontempt ka dyan, Ginoong Terry.
Oh, pinakamabutihan makipag-ugnayan siguro sa ano, Supreme Court at saka sa DENR, yung mga agency ng gobyerno.
Oo. Kaya nga. Eh kasi bakit dyan tayo nakatuon? Hindi nyo ba, eh bakit hindi nyo lang imbestigahan kung bakit hindi natin mapababa ang presyo ng mga bilihin? Eh, doon pa may pakinabang tayo, di ba?
Ayan, oo.
Oo.
Siguro nga, no? So diyan pala ang focus nila, yung ano yan, yung TRICOM, di ba merong tera yung TRICOM si ano eh?
Yan ang focus. Kasi, eh, eto nga dyan, ha?
Oo.
Eto mga babayan. Itong si Congressman Terry Ridon, ang iniimbestigahan niya yung flood control project, eh, di ba?
Tama, tama, oo.
Nung nakaraan, di ba? Panay ang patawag niya.
Oo.
At tanong, ang problema ang habang nag-iimbestiga, ay yung mga amo niyang tinatamaan eh.
<laughs> Oo.
Tapos bigla niyang hininto.
Oo.
Hininto mo tapos bigla ka magdo-Dolomite Beach. Eh di halatang halata ka naman, pare ko. Di ba?
Nako po, oo. Ay, ano kaya ang mensahe gusto niya parating sa taong bayan tungkol sa
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. God bless.